Kumusta ka? May 52 anyos na akong pasyente na dumating sa akin last week, umiiyak. "Doc," sabi niya, "pareho pa rin naman ang kinakain ko pero bakit parang hindi na tumitigil ang pagtaas ng timbang ko?" Alam mo ba na pagkatapos ng 50, ang katawan natin ay nagbabago ng 3% ng muscle mass bawat taon? Pero hindi yan ang buong kwento. May 8 simpleng gawi na ginagawa nating araw-araw na hindi natin nalalaman na sila pala ang dahilan kung bakit patuloy tayong tumataba kahit pakiramdam natin ay wala tayong ginagawang mali. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung ano ang mga gawing ito at higit sa lahat kung paano mo ito mababago ngayon na. Ako si Dr. Name at sa loob ng 15 taong kong pagiging doktor, nakita ko na ang pinakamahirap na stage ng buhay ng isang tao pagdating sa weight management ay ang pagtawid sa 50. Hindi dahil sa edad mismo, kundi dahil sa mga bagong pattern ng pamumuhay na hindi natin napapansin na nagiging habit na pala natin. Ang pinaka nakakalungkot dito, lahat ng patients ko na nagkakaganito ay masasabing healthy pa rin naman ang lifestyle nila. Pero may mga subtle changes na nangyayari na parang invisible enemy. Nakakakita mo ng effects pero hindi mo makita ang dahilan. Kaya sa susunod na 12 minuto, mag-usap tayo ng totoo. Walang sugarcoating, walang complicated medical terms, straight talk lang tungkol sa 8 habits na ito na posibleng nangyayari na sa iyo ngayon. Alam mo yung feeling na parang kumakain ka pa rin ng pareho pero patuloy kang tumataba? Ito ang number one culprit na nakikita ko sa mga patients ko. Ang nangyayari kasi pagkatapos ng 50, bumababa ang metabolism natin ng 2 to 5% bawat dekada. Ibig sabihin, yung dati mong 1,800 calories na kailangan mo sa isang araw, ngayon ay 1,700 na lang. Pero sino ba naman ang mag-count ng 100 calories, di ba? Pero tingnan natin, 100 calories, that's just 2 tablespoons of rice o kaya 1 extra piece ng pandesal sa umaga. Mukhang konti lang, pero sa loob ng isang taon, yan ay equivalent ng 11 pounds o halos 5 kilos ng dagdag na timbang. Ito yung kwento ni Tita Rosa, 54 years old. Sabi niya, "Doc, pareho lang naman ang breakfast ko, 2 pandesal at kape. Lunch, kanin at ulam. Dinner, lighter version ng lunch. Pero nung nag-food diary kami, nakita namin na yung 2 pandesal niya ay naging 2.5, tapos may dagdag na butter. Yung lighter dinner niya ay may dagdag na kanin kasi sayang naman yung ulam." Ang solusyon, hindi ito tungkol sa pagbabawas ng pagkain. Ito tungkol sa pag-adjust sa bagong pangangailangan ng katawan mo.
Start with visual cues. Gamitin mo ang kamay mo as measurement. Ang fist mo, yan ang serving size ng carbs mo. Ang palm mo, yan ang protein. Ang thumb mo, yan ang fats. "Doc, natutulog naman ako ng 6-7 hours." Yan ang maririnig mo sa lahat ng patients ko na may weight issues after 50. Pero alam mo ba na ang kalidad ng tulog mo ay mas importante pa sa dami ng oras? Pagkatapos ng 50, nagbabago ang sleep architecture natin. Bumababa ang deep sleep phases natin at ito ang responsable sa pag-produce ng growth hormone, ang hormone na nag-maintain ng muscle mass at nag-burn ng fat habang natutulog tayo. Kapag kulang tayo sa quality sleep, dalawang hormone ang nagugulo: ghrelin ang nagpaparami ng gutom at leptin ang nagsasabing busog ka na. Pagkatapos ng isang gabi ng masamang tulog, mas malaki ang tendency mo na kumain ng 300, 500 calories pa sa kinabukasan. Si Kuya Ben, 56 years old, nagtataka bakit patuloy siyang tumataba kahit regular siya sa gym. Nung nag-sleep study kami, nalaman naming may mild sleep apnea siya na hindi niya nalalaman. Hindi siya tumutulog ng malalim kaya laging pagod, laging gutom sa umaga. Ang fix dito: una, create a sleep sanctuary. Room temperature dapat 18-21 degrees Celsius. Dilim dapat, blackout curtains o sleep mask. At ang pinaka-importante, consistent sleep schedule kahit weekend. Ang katawan natin pagkatapos ng 50 ay mas sensitive sa routine disruption. Pangalawa, yung last meal mo dapat 3 hours bago ka matulog. Hindi dahil bawal kumain sa gabi, dahil kapag may tinutunaw pa ang katawan mo habang natutulog, hindi ka makakakuha ng quality deep sleep. "Doc, stress lang ako sa trabaho. Normal lang to sa edad ko. Kailangan ko ng matibay para sa pamilya ko." Ito ang pinaka-common na maririnig ko sa mga patients ko na nasa 50s. Pero ang hindi nila alam, chronic stress after 50 is not just a mental issue, it's a biological time bomb na nagse-set ng katawan mo sa fat storage mode. Ang cortisol, ang stress hormone, kapag constantly elevated, ginagawa niyang mas efficient ang katawan mo sa pag-store ng fat, especially sa abdominal area. Ito yung beer belly na nakikita mo sa mga lalaking hindi naman umiinom o yung muffin top sa mga babaeng masasabi naming healthy ang lifestyle. Pero mas malala pa dyan, chronic stress ay nag-trigger ng insulin resistance. Ibig sabihin, kahit kumain ka ng healthy food, mas mataas ang tendency ng katawan mo na i-convert ito into fat instead na energy. Si Tita Carmen, 51 years old, working mom, may mga college students na anak. Sabi niya, "Doc, kailangan ko maging strong para sa kanila." Pero nung nag-labs kami, nakita naming elevated ang cortisol levels niya, may early signs na ng insulin resistance, at ang waistline niya ay 4 inches bigger compared sa 2 years ago, lahat concentrated sa tiyan area.
Ang reality check dito, hindi ka magiging strong para sa pamilya mo kapag ang katawan mo ay nasa breakdown mode na. Ang stress management after 50 ay hindi luxury, it's a medical necessity. Simple stress management techniques na proven effective: 10 minutes of deep breathing exercises sa umaga at gabi, walking meditation habang naglalakad ka, focus sa paghinga at sa surroundings mo, hindi sa mga problema. At ang pinakaimportante, mag-set ng boundaries, hindi to ay complete sentence. "Doc, hindi naman ako umiinom ng soft drinks, juice lang, tsaka yung mga energy drinks kapag pagod ako." Ito ang pinaka-underestimated na dahilan ng weight gain after 50. Ang mga healthy drinks na inumin natin ay may hidden calories na hindi natin nararamdaman kasi liquid sila. Ang katawan natin pagkatapos ng 50 ay hindi na ganoon ka-efficient sa pag-process ng sugar. Ang insulin sensitivity natin ay bumababa, kaya ang mga liquid calories ay mas madaling nagiging fat storage. Tignan natin ang mga common drinks. 1 glass ng fresh orange juice ay 110 calories. Yan ay katumbas ng 1 cup ng kanin. Yung iced coffee mo na may cream at sugar, 200 calories. Yung energy drink mo kapag hapon, 160 calories. Yung Gatorade mo after workout, 150 calories. Pag-add mo lahat yan sa loob ng isang araw, that's 620 calories, equivalent ng isang full meal. Pero hindi mo nararamdamang busog, so kumakain ka pa rin ng regular meals mo. Ang mas malala pa dyan, liquid calories ay hindi nag-trigger ng satiety response, meaning hindi nagiging busog ang utak mo kahit marami ka nang nainom na calories. Ito yung reason bakit mas mabilis kayong magutom after drinking something sweet compared sa pagkain ng solid food na may same amount of calories. Si Tito Greg, 53 years old, napaka-healthy ng diet, gulay, lean meat, brown rice. Pero nagtataka siya bakit hindi bumababa ang timbang niya. Nung nag-track kami ng drinks niya, nakita namin ang 3 cups of coffee niya sa araw with cream and 2 teaspoons sugar each, plus ang daily fresh juice niya ay nagko-contribute ng 450 calories sa diet niya, calories na hindi niya nararamdaman. Ang solusyon? Hindi kailangan maging boring ang inumin mo. Tubig with lemon slices, cucumber water, unsweetened iced tea with mint. Kapag gusto mo ng coffee, black coffee with a dash of cinnamon. Kapag gusto mo ng sweet, stevia o monk fruit sweetener. "Doc, busy kasi ako. Kailangan mabilisan ang pagkain."
Ito ang reality ng maraming Pilipino pagkatapos ng 50, mga working professionals, may mga anak pang nag-aaral, may mga apo na. Ang pagkain ay naging function na lang, hindi na ritual. Pero ang hindi natin alam, ang speed ng pagkain natin ay directly connected sa weight gain. Ang reason? Ang brain-gut connection natin ay tumatagal ng 20 minutes para mag-register na busog na tayo. Kapag mabilis tayong kumain, nakakaubos na tayo ng extra food bago pa natin ma-realize na busog na pala tayo. Pagkatapos ng 50, mas importante pa ito dahil bumababa na ang production ng digestive enzymes natin. Kapag hindi natin properly na-chew ang food, mas mahirap ito i-digest at mas mataas ang tendency na maging bloated tayo or maging irregular ang bowel movement natin. Si Tita Linda, 55 years old, executive sa isang company. Ang lunch niya ay 10 minutes lang sa desk niya habang nagche-check ng emails. Dinner ay 15 minutes habang nanonood ng TV. Hindi niya nararamdaman ang lasa ng pagkain, kaya hindi niya alam kung enough na ba o kulang pa. Nung nag-experiment kami, one week na slow eating. Same amount of food pero 25-30 minutes ang pagkain. Result? Natural na bumaba ang appetite niya ng 20% at nabawasan ang bloating niya after meals. Ang technique dito, put your spoon down between bites. Chew each bite 20-25 times. Mag-pause ka sa gitna ng meal, check mo, 1-10 scale, gaano ka na kabusog. Kapag 7 na, stop na. Yung body mo ay magre-register pa yan as 8-9 after 20 minutes. At ang pinaka-importante, huwag kang mag-multitask habang kumakain. Ang brain mo ay hindi makaka-focus sa satiety signals kapag divided ang attention mo. "Doc, nag-diet naman ako. Puro healthy food na ang kinakain ko. Nuts, fruits, oatmeal, quinoa." Ito ang pinaka-frustrating na senaryo para sa mga pasyentes ko. Ginagawa nila ang lahat ng tama pero patuloy pa rin silang tumataba. Ang hindi nila na-realize, healthy food ay may calories pa rin at portion size matters, especially after 50. Ang metabolism natin pagkatapos ng 50 ay hindi na kasing bilis ng dati. Kaya kahit healthy pa ang kinakain natin, kapag sobra sa kailangan ng katawan natin, magiging fat storage pa rin yan. Example, almonds, super healthy, packed with good fats at protein. Pero 1 cup ng almonds ay may 800 plus calories. Yan ay equivalent ng isang full meal.
Avocado, excellent source ng healthy fats, pero one whole avocado ay may 320 calories. Greek yogurt with berries and granola sounds healthy, pero kapag malaki ang portion, pwedeng umabot ng 400-500 calories. Si Ate Marie, 52 years old, nag-shift siya sa healthy eating. Breakfast niya ay smoothie bowl with fruits, nuts at seeds, pero malaki yung bowl, kaya umabot ng 600 calories. Snack niya ay mixed nuts, pero habang nanonood ng TV, naubos niya ang buong packet na 400 calories. Dinner niya ay quinoa salad with avocado, pero dahil masarap, naging 2 servings. Total daily calories niya from healthy food, 2,200 calories. Pero ang kailangan lang niya, based sa age, weight at activity level, ay 1,600 calories lang. Ang trick dito ay hindi mag-eliminate ng healthy foods pero maging smart sa portions. Use measuring tools sa una para makalibrate ang mata mo. 1/4 cup ng nuts ay enough na for snack. 1/2 avocado ay sufficient na. Ang quinoa ay parang rice pa rin, 1/2 cup cooked ay isang serving na. At the most important tip, eat healthy foods sa tamang context. Nuts ay perfect pre-workout snack pero hindi magandang midnight snack. Fruits ay best sa umaga o pre-workout pero hindi ideal na dessert after a heavy dinner. "Doc, alam ko kailangan ko mag-exercise pero busy lang ngayon. Next week magsisimula na ako." Ito ang pinaka-common na excuse na naririnig ko. Pero ang hindi nila na-realize, every week na hindi sila nag-exercise pagkatapos ng 50 ay equivalent ng 0.51% muscle mass loss. Sa loob ng isang taon, yan ay 6-12% na ng muscle mass mo. Bakit importante ang muscle mass? Una, ang muscle tissue ay nag-burn ng calories kahit nakatahimik ka lang. 1 pound of muscle ay nag-burn ng 6 hanggang 7 calories per day at rest. Kapag nawala ang 10 pounds of muscle mo, yan ay 60 to 70 calories na daily calorie burn mo. Sa loob ng isang taon, yan ay equivalent ng 6-7 pounds of potential weight gain. Pangalawa, ang muscle mass ay nag-maintain ng insulin sensitivity. Kapag nabawasan ang muscle mo, mas mataas ang tendency mo na maging insulin resistant na nag-lead sa easier fat storage. Si Kuya Tony, 58 years old, 3 years ago, regular siya sa gym, pero nung naging busy sa business, tumigil siya. Ngayon, same diet niya pero 20 pounds heavier na siya. Nung nag-body composition analysis kami, nakita naming nawala ang 8 pounds of muscle niya at nadagdag ang 28 pounds of fat. Pero ang magandang balita, hindi mo kailangan ng 2 hours sa gym araw-araw. Ang minimum effective dose para sa muscle maintenance after 50 ay 3 times a week, 30 minutes lang ng resistance training.
At hindi mo kailangan ng expensive gym membership. Bodyweight exercises lang, push-ups, squats, lunges, planks. Ang importante, progressive overload every week. Dagdagan mo ng kaunti ang difficulty or repetitions. Ang pinaka-effective na approach, start with 10 minutes lang sa umaga. 2 sets of push-ups, 2 sets of squats, 1 minute plank. Kapag naging habit na ito sa loob ng 2 weeks, tsaka mo pa-extend sa 15 minutes, then 20, then 30. Hindi ito tungkol sa intensity, ito tungkol sa consistency. Mas maganda ang 10 minutes daily compared sa 2 hours once a week. "Doc, kaya ko pa naman. Hindi pa ako tumanda." Ito ang pinaka-subtle pero pinaka-dangerous na habit na nakikita ko sa patients ko after 50. Ang mentality na kaya ko pa lahat, yung pareho pa rin ang energy expenditure mo sa lahat na activities, pareho pa rin ang recovery time mo, pareho pa rin ang stress tolerance mo. Pero ang reality, pagkatapos ng 50, ang recovery time natin ay mas mahaba na. Kapag nag-overexert tayo physically o mentally, mas matagal na tayo mag-bounce back. At sa panahon na nagre-recover tayo, elevated ang cortisol levels natin, which promotes fat storage. Example, dati, after a stressful day, isang gabi lang natulog, okay na tayo. Ngayon, kapag nag-overstress tayo, kailangan natin ng 2-3 days para ma-recover completely. Pero dahil hindi natin ina-acknowledge ito, pinupush pa rin natin ang sarili natin na nag-result sa chronic elevation ng stress hormones. Si Tita Rosa, 54 years old, working mom. Weekend warrior siya: laundry, linis ng bahay, grocery, cooking for the week, family bonding, lahat ginagawa niya sa weekend. Monday, pagod na pagod na siya, pero pinopower through niya with coffee at stress eating. By Wednesday, recovered na siya, pero weekend ulit, repeat cycle. Ang solution dito ay ang concept ng energy budgeting. Acknowledge mo na limited na ang energy mo compared sa dati, pero hindi ibig sabihin na mahina ka na. Ibig sabihin, kailangan mo nang maging strategic kung saan mo gagastusin ang energy mo. Priority matrix, high importance, high energy tasks, schedule mo sa peak energy mo, usually sa umaga. High importance, low energy tasks, delegate or find easier ways to do it. Low importance tasks, eliminate or postpone. At the most important, schedule recovery time. Hindi ito sign of weakness, ito ay sign of wisdom. 15 minutes of rest after every 90 minutes of intense activity. One full rest day per week. And accept help when offered. Alam mo, after 15 years of practice, ang pinaka nalulungkot ako ay yung mga patients ko na feeling nila part na ng pagtanda ang pagiging overweight at unhealthy. Hindi yan totoo.
Ang pagtanda ay hindi about giving up, it's about becoming wiser with our choices. Ito yung 8 habits na pinag-usapan natin, hindi ito impossible na baguhin. Ito ay small adjustments lang na may massive impact sa long run. Start with one habit lang. Huwag mo subukan lahat at the same time. Pick yung easiest for you to change, gawin mo for 2 weeks, then add another one. Remember, ang goal natin ay hindi perfection, ang goal natin ay progress. At remember, after 50, ang health mo ay hindi luxury, it's a necessity. Hindi para sa vanity, kundi para sa family mo, para sa dreams mo, para sa mga taong umaasa sa iyo. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, mag-subscribe ka sa channel ko para sa more health tips specifically for Filipinos over 50. At share mo ito sa mga taong alam mong kailangan din itong marinig. Mag-aantay ako ng comments mo. Ano sa 8 habits na ito ang pinaka-guilty ka? Let's start the conversation. Remember, walang judgment dito. Lahat tayo ay nag-a-adjust sa life after 50. Salamat sa panonood at remember, age is just a number, pero health is a choice. Makikita natin uli sa susunod na video.